Wow! Wow! Eh, pag ano, pe, oh, sige, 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 kayo. Okay. <laughs> Uh, mabuhay! Welcome to Tanza! <laughs> Sa room dito, nakikikapit bahay ako.
Hindi, yung mister ko.
Dito, nakikikapit bahay ako.
Sunduin niyo na lang.
Tapos, titingnan ko yung view nila. Malaki.
Connection.
Sino kasama ni Brian?
Uh, Brian, saka yung si Ken, si S U.
Ah. Si Brian ay ma-vlog ko na ano.
<laughs>
Biglang tumayo. Sige, ma.
Ma'am, pag may training sa H R, yun muna pinapalabas eh.
<laughs> Bye-bye! Please subscribe to my vlog, eh, no? Yung pinapalabas. <laughs> Sige pa.
Malinit lang kasi patay yung ano eh, aircon.
Sa lobby kami. Magagala kami. Hi, Chloe. Hi, matutuwa na naman ang lola mo. <laughs>
Welcome to our headache. Ay, sumakit ba maigi ulo mo?
Headache.
Oo nga, baba na tayo.
Ina.
Oh, kapit ma'am.
Yan, mahirapan ako pag wala akong kakapitan. Mahirap pag bumaba. Ayan.
Oh, meron pang isa.
Doon, gaganon tayo doon.
Ha? Sunset?
Ah, yung ano natin bukas. Lalabas tayo dito yata.
Oo, doon.
Oo. So, punta kami sa tabing dagat kasi ngayon lang may chance to see the sunset. Sana makita namin kasi parang uulan. Nakakaubos na pag ikaw magana. <laughs> So, kala mo naman di ka sanay, sanay ka naman sa ganyan. <laughs> Ganyan yung ginagawa ng sekretariat.
Ayan, ano mo to, oh, yung
Wow! Wow! Eh, pag ano, pe, oh, sige, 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 kayo. Okay. <laughs> Ah, okay.
Nadadapa pa eh. Nasa vlog na naman. <laughs> Ata dyan sa pool. Dito ka, ma'am, sa hindi basa.
Ah, oo nga eh, madulas yan.
Mm-mm.
Takot ako sa mga ganyan.
Mm-mm. Ay, mas doon ba? Oh.
Diba, nakakatakot. Pwede bang magdagat? <laughs> Pilay-pilay. Kaya nga.
Dito tayo.
Kaya pala sandy, mabuhangin na dito sa part na to.
Mm-mm. Ay, may red.
Oo, may pa-red horse sila. Ito na yung mga cottage-cottage nila.
Oh, baka bigla mo kuhanin, ha? Napapagod ako.
Oo. Ay, kaya, kasi galing doon.
Oo, yun.
Magbubuhat ka ng ano, tapos may cottage-cottage ka dito.
Ayun. Oo.
Ah.
Hindi, ano lang, black kasi siya. Tapos di ba nag-uulan? Kaya parang, kumbaga sa ilog, pag ano.
Ah, eto pagka gusto mo magdagat, yung dagat area.
Opo.
Kasi doon syempre yung mga ano na gusto ng pool. Anong klase ng dagat dito?
Mm-mm, oo.
Dagat. Yung pala yung nakikita ko pa.
Ay, yung ginagawang daan eh.
Ah, ginagawa yun.
Oo, pabataan.
Tapos saan iikot?
Pabataan daw yan.
Ah, talaga?
Para, yes, oo.
Pag ganyan?
Para hindi na sila manal.
O di Sierra Madre yan, di yan Taal.
Manal. Hindi, Bataan yan.
Kaya nga, Sierra Madre.
Oo, hindi. Oh, dito ang ano, oh,
Oh, West Philippine Sea.
Oo.
Bataan.
Ayan. West Philippine Sea.
Yata yun.
Ayan. Sarap ng dagat.
Saan?
Kaya pa naman yung dagat, pero parang ang hirap paliguan. <laughs> Parang nakakatakot maligo. Ayan. Tapos, may warning. Jellyfish. Sa mga panahon ngayon, level two warning for jellyfish. Maraming salabay. Maraming jellyfish. Pero parang ang laki pala nito, no?
Dati daw.
Malaki siya.
Ayan.
Ayun yung picture nyo doon. Nakarating kayo doon.
Oo.
Asa yung mga nagtitinda ng isda?
Kasi maganda siya. Like ano, ayan o, tignan. Yan ang ano siya.
Ayan, ang ganda.
Parang, diba?
Pero hindi ka nag-swimming.
Hindi. Ano lang, parang hinintay lang namin lumubog
Kala ko swimming.
May mga guests
yung
Ganda nga may sunset.
din pala dito. Oh, ang ganda oh.
Eto, tingnan mo, oh, kahapon. Mas maganda.
Ayan, ang ganda. Tapos yung nag-violet siya.
Ay, oh, diba?
Oo.
Ano yung talaga?
Mashell siya.
Talaba.
Mashell, talaba. Ayan ang mga shell.
Hindi, talaba yung kinakain, parang tahong, pero hala.
Oh, marami shell eh.
Hindi hala. Parang pa- ano siya, pamilya ng halaan.
Ayan oh, tingnan mo may ano sila oh.
Pero hindi.
Oyster, talaba.
Ah, oyster.
<laughs> Nahirapan sa talaba.
Talaba.
Ayaw ng Tagalog.
Okay, sorry ah.
Ay, eto may iba nang ditong ano.
Dito po yung mga nangingisda.
Ayan oh, may mga mangingisda. Ay, gusto ko yan.
Gusto ko lang marinig yung mabasura.
Oo, diba?
Oo, pag nandun ka, parang ang sarap lalo.
Pero hindi masarap paliguan yung dagat kasi kita mo yung basura eh.
Hindi po.
Mabasura siya.
Ayan, oh, tingnan mo oh, may mga sapatos, may gulong.
Sorry ha, galing kami Palawan eh.
Ay, Palawan, ang ganda ng Palawan.
Kaya mo naman. Halika na.
Kaya ko yan. May hawak ka na yan. O sige, diyan ka. Kasi mataas.
Oh.
Ano ba yan? Ang bata.
Siyempre, pag mga vlogger, ganyan.
Ah,
Oo, inaano natin.
Oo.
grabe naman.
Adventure. Ganun talaga.
Siyempre sabay-sabay tayong ano, yayaman.
Ah, ah.
<laughs>
Mayayaman ngayon, oh. Ang lakas nila.
Mag-model ka, magrampa ka muna dito.
Nagrapa ka, Coley. Oh, ang ganda. Oh, nasa gitna kami ng dagat. Ang ganda.
Hi! Mabuhay!
Mabuhay! Welcome to Tanza!
<laughs> Ayan, daming batuhan. Punta tayo dun. Ba't may mga lambat sa gitna?
Huh?
Cover ba nila yung panghulihan ng isda? O, sabi sa iyo eh, hindi ito maganda paliguan kasi oh, ma magaspang yun, oh, talaba to eh. Uy, ang daming ano oh.
Wala ba ba yan?
Ayan, may ano kinakain yata yan.
Ay, alimango!
Oo, ayan oh.
Na marami. Oo.
Tapos yung maliliit na tahong.
Dadaanan mo lang yun.
Ayan oh, marami po oh. Hindi ko lang siya maklose up. Nakikita niyo ba?
Mama, be careful.
Kaya nga baka mahulog. Kasi may mga parang talaba-talaba.
Ala, ang nangangagat.
Oo, naninipit yan.
Ah, naninipit. Nangangagat? Naninipit. Alam, baka may umakyat.
Eh, mataas din ang tubig, no? Ayan, ang dami, oh.
Baka may umakyat.
Uy, may mga alimasag din, Coley.
Alimasag na ang dami. Ay, yung cellphone mo.
Ayun, oh. Oo nga, baka mahulog.
<laughs> Picturean kita doon ito. Parang, parang may dating ng taon.
Bago pa naman, tas biglang nahulog. O, diba? Ang ganda eh. Oo nga, ang ganda, oh.
Saan?
Actually, ang ganda ng area. Kaso, nakakatakot. Mahulog yung cellphone ko. Yung kamay ko pa naman, di mapagkakatiwalaan. <laughs>
Halika tayo muna. Wala.
Oh, may mga ano, may mga ah, maliliit na parang kung ano man siya, alimasag, talaba. Hindi, alimango, hindi. Pero parang maliliit na ano. Ibig sabihin, okay pa rin naman kasi may mga ganun pang nabubuhay. Pero nasa gitna kami. Ayun oh, meron. Oh, meron yung mga maliliit. Hindi lang ako makapag ano. Hala, yun yung tinatapakan ko, yung lambat. Ang hirap. Buti na lang merong kapitan. Ayan. Daanan natin. <laughs> Ang hirap. Ayan. Yun no, yung tinapakan. Kaya medyo mabagal ako kasi ayun siya, may lambat na nakaano sa. Tapos marami siyang mga bangka. Oh, ganda ng mga bangka. Barko ba yan? Ang laki eh.
Nagsabi?
Ano yun? Parang may gumagalaw ako nakita doon. Sa labay siguro. Masakit yun, ayoko yun. Kasi may salabay warning. Yan na. Ayan, oh, nagpipicture na sila.
Dito, doon, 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 sa parang ano.
Hindi.
Kanina pa ako kita tinitingnan. So, ano po masasabi nyo?
Paano ba? Kumanya ka dyan.
Ah?
Maganda, pero natatakot ako kasi baka maano, baka maano tayo dito.
Oo. Yan, mabato.
<laughs> Pero ano siya,
Ano po masasabi nyo sa mga ba- mabato? Ano po nakikita nyo?
nakakatakot pumunta doon, pero ano, marami siyang talaba, di ba?
Saan po?
May laman siguro iba dyan.
Opo, pero parang may bu- butel silang nakukuha. I don't know kung ano tawag doon.
Oh, hindi, ay maliliit. Para siyang ano, ginagawang ano yan, chicharon. Yan o, oo, yung ganyan.
Chicharon. Okay.
Sisi. Di ba sisi yan, yung parang maliliit na ano.
Sisa?
Ayan o, ang dami. Ibig sabihin, tingnan mo dun o, ang daming ano o, gumagapang-gapang.
Oo. Pero hindi daw po nakakain yung alimango na yan o alimasag na, oo.
Ay, lason.
Parang iba pong klase siya. Okay.
Ay, ang dami nila, oh. Tingnan mo yung mga
Mm-mm.
Paano nagkakaroon ng talaba?
gilid ng bato. Ayan.
Nadikit sila. Yun talaga yung pinaano nila.
May, ayan, yung ano, pwede lumaki na.
Bato talaga sila?
Tayo dalawa na.
Nag-automatic ba to na picture?
Hindi, ipo-photo mo.
Hindi, meron. Hindi mo alam.
Hindi ako, hindi ko alam.
This one. Pag pinicture naman yan, ayan.
Pang capture.
Oo.
Ka-capture na.
Oo, nagpipicture ka while nagbibideo.
Salamat. Ay, alam ko na paano gamitin yung cellphone ko. <laughs>
Ayan.
Dati hindi niya alam.
Pero naka-video pa rin kayo. Okay, one, two, three.
Ay, alam, ay, binabash na.
Okay, one more. Taas kamay. Para kay magnanay.
Check side.
Wow!
Yay!
Eh, nasaan po kayo?
Boracay.
Ay, <laughs>
Ah, Cavite de Boracay.
<laughs> Boracay.
Boracay Tanza Branch.
<laughs> Okay, marami ng yan.
Hindi sumama. Ayan, kumukuha siya ng mga buhangin.
Doon pa siya. Yung mga kubo na yan, bago lang.
Ayan. Diba? Ang saya. Saya ng ganito. Payapa ng ano. Malakas yung hangin. Oo. Lakas ng hangin. Pero masarap yung tabing dagat. Nakaka-relax talaga. Kasi tingnan mo, isang linggo kami. Puro right shop. So, buti na lang may pagganito. Pagkatapos, medyo maaga kami natapos ngayon. Bukas na lang namin itutuloy yung aming activity. Tapos, syempre, kailangan natin i-try ang ano outside sa dagat. Ayan. Kaya makikita nyo nagagala-gala kami dito. Although marami pang participants, kaya lang yung iba ay sumama. O yung iba, nagpunta na sila dito nung mga nakaraang araw. Kami kasi ngayon pa lang kami nagpunta. Tamad at pagod ng mga nakaraang araw.
Yung...
Nag nag
Makikita yun sa vlog. Star ka ng vlog.
Say hi sa vlog!
Say hi. Kaway, kaway. May mga kasamahan. Ay, di sila, oh.
Madami alimango.
Ang dami, maliliit.
Alimasag.
Diba? Tsaka maraming ano, ibig sabihin dito kinukuha na ng talaba. Ang dami nga po nakasiksik sa bato.
Tol!
Oh, picture! Nagkadali picture.
Maganda mo.
Doon sa may mga dagat.
Ayun, maganda yung view.
Doon sa banda ron. Ah, natutuwa na kami.
Hindi mo na sa
Dumadami na ang recruit. <laughs> Kasi nga ngayon lang kami nakalabas eh. Kasi naka-confine sa ano ng seminar namin ng training. So maraming ginagawa kaya hindi kami makaganto. Ngayon, enjoy kasi bukas ay pauwi na kami. Ayan. Ganda ng dagat. Ayan. Kanya-kanya na. Kanya-kanyang spot. Hanap ng spot. Ayan. Ano yung sundo natin? Yung aeroplano. Aeroplano eh. Ayun oh. Yay!
Tingnan, huwag mo tingnan.
Kaya mo yan, Coley.
Tingnan.
Ang ganda.
Naduduwag eh.
Ako di ko na kaya maganyan.
Ang tanging dagat.
Naghintay nga ako. Saan tayo? Dinner. Ay, nagsasawa na ako sa itsura. Uy, masarap. Ano tawag dito?
Beef estofado.
Estofado. Pork spare ribs with salt and pepper. Pepper. Kasi ang galing to. Pepper. <laughs> Salt. Ay, gusto ko ng gulay. Ayan ang food for the... Na. Ano kayang view dito?
Naman tayo nag-out eh. Eh, nag-in, no?
Ayan, yung view namin.
Check-in. Ayan pala, Teo. Doon pala tayo pupunta.
Ayun. Ay, wala. Yun ang lakaran.
Ito, ito yung entrance eh. Ito yung entrance.
Bukas lang kami. Tapos pag entrance yun pala, hindi ka aakyat.
Tapos, yun doon, doon, doon sa gate. Nagpapaano naman sa gate pala.
Ayun. Kasi wala na palang ano bukas.